Kinumpirma ni dating Presidential Communications Office Secretary Trixie Cruz Angeles na dumalo ito sa isang seminar sa China noong 2023 kasama ang ilang mga vlogger na
So, good morning mga idol. Meron lang akong ipapakita sa inyo mga idol na isang
Breaking news mga idol!
sinasabing pro-Duterte. Sa pagdinig ng Tri-Committee sa Kamara, inusisa ni House Deputy Speaker J.J.
Pro Duterte vloggers o mas kilala mga ddlis supporters vloggers mga idol ay sumailalim sa China funded seminars.
Suarez si Angeles kaugnay sa National Radio and Television Administration ng China at ang papel nito sa pagsasanay ng media practitioners mula sa iba't ibang bansa.
So yun mga idol, kaya pala walang humpay yung mga fake news videos at photos ang pinopost nila mga idol dahil bayad sila ng China.
Ipinakita ni Suarez ang retrato ng attendee sa NRTA seminar kung saan naroon si Angeles at ang pro-Duterte vloggers. Nangyari ito noong May 23 hanggang June 5, 2023.
Ang tanging adhikain nila mga idol ay para siraan
Sa interpelasyon ni Suarez, inamin ni Angeles na binayaran ng China ang kanilang seminar.
Nagbayad po nito ay yung
ang admin ni Pangulong Bongbong Marcos mga idol.
State of China.
Kaya wala silang
Yes, sir.
China government.
takot kung saan
Ang nagbayad sa inyo.
Yes, sir.
pagbibintangan si PBBM at tawagin pa nila na bangag mga idol.
Sa travel ninyo, sa stay ninyo, at sa seminar. Paano po ba kayo naimbitahan para maging bahagi ng seminar?
At wala rin silang takot mga idol na murahin ng ating Pangulo na si PBBM mga idol.
Through the Chinese Embassy.
Ah, through the Chinese Embassy.
Dahil pala mayroong nakasuporta sa
Pinili po kayo ng Chinese Embassy.
They conduct these regularly, I understand.
kanila, mayroong nagpupundo sa kanila mga idol.
There are others who are also invited from the mainstream media.
Sumalinaw na mga idol. Kaya pala ang tatapang ng mga ddlis vloggers mga idol.
Pero hindi po kami magkasabay that time. So, I understand that this is conducted regularly.
Tapos pagdating sa Quadcom mga idol o Tricom pala yon mga idol.
I think even the I'm not sure.
Aba mga idol, yung
So it is a state-funded program by China where they invite media practitioners such as yourself.
mga sobrang tapang sa TikTok at Facebook mga idol. Aba, pagdating sa Tricom mga idol,
Am I correct?
I think this is one of those times where they invited vloggers.
nag-iiyakan mga idol. So yun mga idol.
Layon anya nito na ituro ang technical aspects at emerging trends sa social media.
Tapang na iyak later mga idol yung mga ddlis vloggers mga idol.
There is a cultural exchange agreement between China and the Philippines since 1970s.
So yun mga idol, yun ang breaking news natin ngayong umaga mga idol.
I was in Xi'an for an archaeological seminar, part of our cultural exchange agreement because I'm an archaeologist.
Sana i-share niyo ito mga idol. Maraming salamat mga idol.
So, ang bago ay yung short form, yung pagturo nila ng short form type of video, which is a technical, parang technical na seminar yon na tinuturuan kung paano gumamit ng ibang mga platforms at yung pagturo ng appreciation ng short form.
Grabe talaga mga idol. Sobra na talaga yung mga ginagawa ng mga ddlis vloggers mga idol. Ang nakakalungkot pa mga idol, sa bawat mga post nila mga idol ng mga DDS vloggers mga idol, ang nakakalungkot pa, sinishare pa ng mga kapwa nila supporters mga idol na kahit walang mga source, walang mga legit na source mga idol, at saka walang mga ebidensya mga idol.
Ang short form po, yun po yung mga reels, yung mga TikTok, at saka yung 1-minute videos ng YouTube.
Gayunman, nilinaw ni Angeles na walang epekto ang dinaluhang seminar sa kanyang political views dahil malalim na ang kanyang kaalaman sa kasaysayan ng China.
Maraming maraming naniniwala sa kanilang mga post mga idol, kahit mga fake news. Ayun ang sobrang nakakalungkot mga idol.
Giit naman ni Suarez, sana'y gamitin nila ang nakamit na enhanced skills para sa kapakinabangan.
Dahil sa pagpapakalat nila ng mga maling impormasyon mga idol.